Ang ikalimang kabanata ng nobelang El Filibusterismo, Noche Buena ng Isang Kutsero. Si Basilio, isang binatang nag-aaral ay bumalik sa bayan ng San Diego upang makita ang kanyang mga kamag-anak. Nang dumating siya sa bayan, nakita niya na nagaganap ang isang prosesyon para sa Kapaskuhan. Habang siya ay nagmamasid sa makulay na relihiyosong prosesyon, nangyari ang isang hindi inaasahang insidente. Nalimutan ng kutsero ng kanyang karumata ang sedula o dokumentong nagpapatunay ng kanyang pagkakakilanlan, kaya't siya ay inaresto ng mga gwardiya sibil. Pinaghahampas siya at dinala sa kwartel. Ang kasamang kutsero, bagamat dinadamdam ang nangyari, ay patuloy na nagpapakita ng paggalang at pananampalataya. Habang inaalala ng kutsero ang mga imahen sa prosesyon, napansin niya ang isang imahe ng isang matandang lalaki na may pinakamahabang balbas, nakaupo sa gilid ng hukay at napapalibutan ng mga pinatuyong ibon. Sa unang tingin, maaaring isipin na siya ay isang matandang santo na naghihirap at nakatira sa gilid ng hukay. Ngunit sa halip, ay naglalarawan siya ng isang simbolo ng pagdurusa at pag-asa. Ayon sa kutsero, ang imaheng ito ay may pagkakatulad kay Matusalem, isang alamat na nagsasalamin ng buhay ng mga tao sa kabila ng lahat ng paghihirap. Kasunod ng matandang santo ay ang tatlong haring mago na sumasakay sa kabayo. Si Haring Melchor, na nagpapakita ng malasakit at kabaitan, ay nahaharap sa dalawang puting Haring Gaspar at Baltasar na may malasakit sa kaligayahan at kasaganaan. Habang pinagmamasdan ito ng kutsero, iniisip niya kung paano ang mga gwardiya sibil ay hindi umiral noong mga panahong iyon at kung ang mga ganitong kalupitan ay hindi sana tumagal ang mga tao sa ilalim ng ganitong uri ng pamumuhay. Isang katanungan mula sa kutsero ang nagpamulat kay Basilio. Alam ba ninyo, senyor, kung nakawala na ang kanang paa ng hari? Inisip ni Basilio na ang tinutukoy ng kutsero ay si Haring Bernardo, ang hari ng mga Indio na ayon sa alamat ay nakakadena sa isang yungib sa San Mateo. Tuwing ikasandaang taon, unti-unti niyang natatanggal ang mga kadena, hanggang sa ang kanang paa na lamang ang natitirang nakakadena. Ayon sa alamat, siya ang magiging tagapagtanggol laban sa mga mananakop at siya ang maghahatid ng kalayaan sa mga Indio.
Nasa prosesyon din si San Jose, isang imaheng malungkot ang mukha, nakasunod ang mga gwardiya sibil. Isinalaysay ng kutsero ang kalungkutan ni San Jose na tila isang santo na nabigo sa mga gawain ng tao at marahil ay hindi napansin ng mga tao ang mga sakripisyo na ginawa ni San Jose. Dahil sa isang pag-aalala, napansin din niya ang paunti ng paunti ang mga maliit na kuneho na yari sa papel na ginagamit bilang dekorasyon sa prosesyon. May simbolismo ang mga kuneho sa mga bata sa kanilang pagdiriwang. Ngunit ang pagkawala ng mga ito ay tanda ng paghihirap at kakulangan na nararanasan ng bayan. Naisip ng kutsero na ang mga bata ay nawalan na ng kasiyahan at kagalakan, na sa halip ay pinapalakas lamang ang kanilang pananampalataya upang makatawid sa mga pagsubok. Matapos ang prosesyon, tumuloy si Basilio sa bahay ni Kapitan Basilio, isang mayamang tao na may mataas na koneksyon sa may kapangyarihan. Dito ay nakita niyang naroon si Simeon, ang mang-alahas na laging may suot na asul na salamin, at Alperes, isang mataas na pinuno ng mga gwardiya sibil. Pinag-uusapan nila ang tungkol sa alahas, at dito ipinakita ang ugali ng mga mayayaman, ang kanilang negosyo, pagkakalkal, at ang pagsasamantala sa bayan. Si Simeon, na nagbebenta ng mga alahas, ay may mga lihim na layunin at itinuturing na isa sa mga pinakamakapangyarihang tao sa bayan. Ang mga makapangyarihang tao sa bahay ni Kapitan Basilio ay may kakayahang magplano at magtakda ng mga desisyon na magpapalakas sa kanilang kapangyarihan at impluwensya. Samantalang ang mga pangkabuhayang problema ay patuloy na sumasakit sa mga mamamayan ng San Diego, tulad ng mga pagkamatay ng hayop sa bukid at ang mga bagyong salot sa mga ani. Si Basilio ay nag-iisip ng malalim tungkol sa kalagayan ng bayan. Sa harap ng mga problema ng lipunan, ang mga ordinaryong tao ay patuloy na nakakaranas ng pagsasamantala mula sa may kapangyarihan. Nakita ni Basilio ang kahirapan ng kanyang bayan, kung saan ang mga tao ay nag-aalangan at hindi alam kung paano haharapin ang kanilang mga problema. Nang makarating siya sa bahay ni Kapitan Tiago, narinig niya ang mga kwento ng pagkakabihag ni Kabesang Tales at ang hindi magandang kalagayan ng mga manggagawa sa bukirin. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, si Basilio ay walang lakas ng loob at nag-isip ng malalim kung ano ang magiging epekto ng pag-aalsa o pagpapakumbaba ng mga pangyayaring kasalukuyan. Ang kanyang kawalan ng ganang kumain ay nagsisilbing simbolo ng kanyang pagkawala ng pag-asa para sa kanyang bayan at sa mga kababayan. Sa huli, si Basilio ay patuloy na naglalakbay sa kanyang pag-iisa nang hindi pa rin matutunton ang buhay na layunin ng kanyang buhay at ang hinaharap ng kanyang bayan.
Ang buong kwento, ang mga temang tulad ng pagdurusa, pag-asa at pagsasamantala ay naging bahagi ng buhay ng mga tao sa ilalim ng kapangyarihan ng mga kolonyalistang Kastila. Si Basilio, bilang isang mag-aaral at kabataang nagmamasid sa mga kaganapan, ay naging simbolo ng paghihirap at kalagayan ng mga mamamayan sa Pilipinas sa ilalim ng kalupitan ng mga mananakop. Ang mahalagang konsepto ng kwento. Ang mahalagang konsepto ng kwento ay ang pagpapakita ng paghihirap, kalupitan, at kawalan ng katarungan sa ilalim ng kolonyal na pamamahala sa Pilipinas, pati na rin ang pag-asa at pananampalataya ng mga tao sa kabila ng mga pagsubok.